Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bago sa saksi, aprobado na po sa Kamara ang panukalang 6.352 trillion pesos na national budget para sa 2025. 285 kongresista ang bumotong pabor sa panukala habang tatlo naman ang tumutol. Kasama po sa inaprobahan ang budget ng Office of the Vice President na mahigit kalahati lang ng orihinal na hininging pondo para sa kanila. Saksi, si Maki Pulido.
Mahigit 2 bilyong piso ang hinihinging budget ng Office of the Vice President. Pero nang isalang kanina sa plenaryo ng Kamara, ginawa na lang itong 733 million pesos base sa rekomendasyon ng Committee on Appropriations. Inalis ang budget sa ilang programa ng OVP na duplication o ginagawa na ng ibang kagawaran. Mataas pa raw yan kung tutuusin dahil ang panukala ni ACT Teachers Party List Representative France Castro, ibaba pa ang budget sa 529 million pesos.
Ang pagpapaunlad ng mga lokal. Kumong dagdag para
Sapat para di maapektuhan ang sahod ng mga tauhan ng OVP.
dahil walang niha-niho, hindi natin alam kung saan gagamitin, saan ginamit yung ano no, yung pondo. Kaya po, Mr. Speaker, ang aking pong panukala, ang pinopropose ko pong budget sa Office of the Vice President ay 529,593,700.
These are just mere manifestation, and the body can exercise its plenary powers to either accept or to reject any possible proposals, especially if it's an individual amendment.
Dahil no-show pa rin si Vice President Sara Duterte o kahit kinatawan ng kanyang tanggapan, wala nang nagtanong. Kabilang sa gusto raw sanang malaman ng Makabayan Bloc ay kung saan napunta ang 70 million pesos na confidential fund na naubos sa loob lang ng 11 araw noong 2022 na pinapasauli ng Commission on Audit.
Bakit hindi nagpakita ang OVP? Inaabandona na ba niya ang duty niya bilang vice-presidente? Duty ang pagsagot sa tanong sa budget deliberation dahil pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito. Hindi ito choice na pwedeng i-forgo na lang.
Sabi ni VP Sara, sa pagdinig sa Senado na lamang siya dadalo sa pagtalakay ng 2025 budget ng OVP. Pero hindi na raw siya umaasang maibabalik pa ang mahigit sa kalahating tinapyas ng komite sa Kamara sa kanilang budget. Naghahanap lang daw ang mga kongresista ng impormasyon para makapagsulong ng impeachment case laban sa kanya.
Gumawa sila ng isa pang track na resignation. Parang papalabas nila, impeach ka namin for wrongdoing, whatever. And then, itong isang grupo na ito, umalis ka dyan. Kasi kapag hindi ka umalis, kapit tuko ka.
Pagdidiin pa ng bise, di siya magre-resign.
Hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. We worked. Hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns dahil kailangan ko sumagot sa 32 million na bumoto sa akin.
Kagabi pa sinertipikahan as urgent ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpasa sa national budget para sa 2025. Kapag nakalusot sa Kamara ay saka ito bubusisiin ng Senado bago pag-isahin ang bersyon ng parehong kapulungan sa Bicameral Conference Committee. Pagkatapos ay palalagdaan ito sa Pangulo para maging ganap na batas.
Sa ngayon, on schedule ang mga pagdinig sa Komite ng Senado at inaasahan namin na ito'y maaprubahan ng may sapat na panahon para ito'y mabasa at ma-review ng Pangulo.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Lalong pinalawig ng Israel ang airstrikes nito sa Lebanon sa gitna ng patuloy nitong girian sa grupong Hezbollah. Ang Hezbollah naman pinuntirya ang headquarters ng spy agency ng Israel. Ating saksihan!
Nilamon ng bola ng apoy ang bahaging ito ng isang seaside town sa Lebanon dulot umano ng airstrike ng Israel. Ayon sa Health Minister ng Lebanon, di bababa sa 569 ang nasawi at halos 2,000 ang sugatan mula na magsimula ang pinaigting na airstrikes ng Israel noong Lunes. Lalong pinalawig ng Israel ang mga lugar na binobomba nito. Sa airstrike na ito, target ang missile launcher na nakadirekta raw sa Tel Aviv. Layo ng Israel makabalik ang mga Israeli na lumikas mula sa hilagang bahagi ng Israel dahil sa tensyon sa border na halos isang taon na mula na maghayag ang Hezbollah ng suporta sa mga Palestino sa giyera sa Gaza. Ang Hezbollah patuloy rin ang pagganti ng rocket. Nakuna ng dashcam ng isang sasakyan ng rocket strike sa isang highway sa Israel. Ayon sa Israeli Army, 40 rocket ang pinakawalan sa isang bayan sa northern Israel. Sabi ng Hezbollah, tinarget nila ang headquarters ng Mossad Spy Agency ng Israel sa Tel Aviv na dati na nilang pinagbintangang nasa likod ng mga pagsabog ng mga pager ng kanilang grupo. Hindi ito kinumpirma o itinanggi ng Israel. Umalingawngaw sa Tel Aviv ang warning sirens pero wala raw ulat ng pinsala. Na-intercept daw ang namataang missile na papunta sa direksyon ng lungsod. Sumali na si Pope Francis sa panawagan para sa paghupa ng tensyon. Hindi raw katanggap-tanggap ang matinding paglala ng sitwasyon at sana gawin ng international community ang lahat para matigil ito. Ayon sa DFA, patuloy ang paghahanda sakaling kailangan ng mass repatriation ng mga Pilipino sa Lebanon.
Natutuwa kami dahil wala pa, salamat sa Diyos, ano? Malaking pasasalamat sa Diyos. Wala pang Pilipinong nasaktan Doon sa successive wave ng atake ng Hezbollah sa Lebanon, including this one neighborhood in southern Beirut na tinatawag na Hezbollah enclave.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Wala pa rin pong sagot kung paano makakaboto ng kinatawan nilang kongresista ang mga residente ng mga tinatawag na Embo Barangay. Ang diskusyon sana tungkol dyan sa Senado ay nauwi po sa sagutan ng dalawang senador sa sesyon. Saksi, si Mav Gonzales.
Pumagitna na ang mga kapwa-senador at Senate Sergeant at Arms pero hindi nagpaawat sina Senador Alan Peter Cayetano at Juan Miguel Zubiri nang magsabog sa sesyon ng Senado kagabi.
Sindak ka na sindak dito eh. Wala kang pakialam sa bumoto dun eh.
Sinabi mo yun, just put it on record.
Interest mo lang iniisip mo eh.
Gusto mo ipapa ano mo kami?
Sabi ko sa'yo?
Ipapahiya mo ako?
Sabi ko, pare, baka pwede makiusap. This is too important.
Nagsimula ang pagtatalo nang hilingin ni Cayetano na talakayin sa sesyon ang akda niyang Senate Concurrent Resolution No. 23. Nakasaad doon na wala pang batas na nagtatakda kung saang congressional district na bibilang ang mga enlisted men's barrio o EMBO, mga barangay na dating sakop ng Makati City pero nalipat sa Taguig batay sa desisyon ng Korte Suprema noong 2022. Kaya sa election 2025, ayon sa COMELEC, walang maibobotong kinatawan sa Kongreso ang mahigit 200,000 rehistradong botante sa mga EMBO. Iminumungkahi ng resolusyon kung saan distrito isasama ang bawat EMBO barangay dahil urgent daw ang sitwasyon at malapit na ang filing ng Certificate of Candidacy. Pero kwinestyon ni Zubiri ang pagtalakay nito.
This was not in the daily agenda, and this particular issue is on the disenfranchisement of these 10 EMBO barangays. However, Your Honor, I'm trying to get in touch with our colleague who is from Makati, and I do not know, does this have any implication to Senator Binay's representation?
Yeah. I can state for the record, Mr. President, it has nothing to do with Makati anymore because all of these barangays are now under Taguig, being administered by Taguig, and the problem is they'll not be able to vote for any. And
May I ask for just a 1-minute suspension, just call it. 1 minute suspension lang, Mr.
Dito na nagsigawan ng dalawa. Pagbalik ng sesyon, kalmado na sila.
It didn't have to go that way, and I apologize if I raised my voice. Okay, ang akin dyan, if it will help you, maybe we can pass this, we can take it up tomorrow.
We did give due courtesy to Senator Nancy, even if this involves barangays that are no longer part of Makati. But because the chair thought it used to belong to Makati, we cleared it with her. The response was, she can confirm or deny the same tomorrow. It has nothing to do with Makati because it has everything to do with Taguig.
1998 ko pa kasama si Senate President Zubiri. So siguro we're entitled one heated argument, which is tonight.
Sa huli, nagbati at nagyakapan ng dalawang senador. Inadopt na rin ng Senado ang resolusyon na hindi naman isang batas kundi naghahayag lamang ng sentimiento ng mga senador. Kanina, nagbiro si Zubiri nang madaanan si Senador Nancy Binay.
Dahil sa'yo, napakaway.
Sabi ni Zubiri, miscommunication lang ito na naiwasan sana kung may konsultasyon sa mga senador.
Nung in-explain naman niya, it's just a mere request of Congress, then okay. We already agreed it won't happen. We already agreed that I think we shouldn't let our emotions run wild.
Tumanggi nang magkomento sa isyu si Cayetano. Ang sentimiento ng ilang residente sa mga EMBO, malutas sana ang isyu ng pagboto para sa kanilang representasyon sa Kamara.
Parang ang pangit naman.
Anong pangit mo?
Na hindi kami pwedeng mag ano ng ano.
Ha?
Hindi kami pwedeng bumoto ng congressman.
Eh, nasanayan naman natin na tuwing botohan may congressman eh. Eh, first time namin na EMBO pala walang congressman.
Ang COMELEC maghihintay raw muna sa pasya rito ng Kongreso. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Isang crucial personality ang kinumpirma sa executive session ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na iniuugnay sa operasyon ng iligal na POGO. Handa naman daw humarap sa Senado si dating PNP Chief Benjamin Acorda Jr. Saksi, si June Veneracion.
May napala naman daw sa ilang minutong executive session kahapon ng mga senador kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo.
Hindi nasayang yung executive session dahil kami nakuha. But I'm not at liberty to share with you. Hindi ko pa masyadong na-digest lahat. Pero kung if she is the least guilty, kung nag-lie siya before, meron siyang rason.
Importante icebreaker to, no? Ang importante siguro mapalagay muna si Alice. Ako tingin ko may mga mastermind talaga sa likod, no? Yung ganito kalaking operation. Importante lang sabihin niya sana kung sino.
Pero ang chairperson ng Committee on Women and Children na si Senadora Risa Hontiveros hindi masyadong satisfied. Pero
There was one crucial personality confirmed by Guo Huaping. This corroborates a theory that the committee shared a month ago.
dahil confidential ang ganyang sesyon, hindi na idinetalye ng senadora kung anong teorya ito o kung sino ang personalidad ang kinumpirma. Magpapatuloy sa susunod na linggo ang executive session. Iimbitahan naman sa susunod na pagdinig sa Senado si dating PNP Chief Benjamin Acorda Jr. at iba pang PNP official. Kaugnay ng larawan nila kasama ang ilang personalidad na iniuugnay sa POGO.
We deem it important to give them a platform to respond in the interest of fairness.
General Acorda gave us the assurance, members of the Council of Chiefs, na Wala siyang ginagawang masama. At hindi siya yung chief PNP na tinutukoy. Dahil nga, pinawalang bisa naman din ng source of information, di ba? Si General Villanueva.
Wala pa raw natatanggap na imbitasyon mula sa Senado si Acorda, pero handa raw siyang humarap dito. Aminado siyang nasaktan sa lumutang na larawan.
Talagang masakit because for 37 years I tried to keep my records clean. Pero just for one picture or many pictures and with so many innuendos, nasira agad. Pero kasama na yan sa serbisyo.
Giit ni Acorda, hindi siya kailanman nasangkot sa operasyon ng iligal na POGO at iba pang iligal na transaksyon. Siya pangaraw ang nagutos na i-raid ang POGO sa Bamban, Tarlac noong Marso.
I never tolerated or transacted illegal activities with my friends. Kung lumapit man sila, kung may maitutulong para sa bayan yan at saka kung anong mga dapat na pag-usapan, legal lang ako. Hindi ako nakikipag-transact sa illegal.
Ang PAGCOR official na si retired Brigadier General Raul Villanueva ang nagsabi nitong September 17 na may unverified intel report na isang ex-PNP chief ang tumulong kay Guo at nasa payola pa niya umano. Sa muli niyang pagharap sa Senado kahapon, humingi siya ng paumanhin sa mga dating PNP chief na naapektuhan ng kanyang sinabi.
I can face anybody squarely, eye to eye, without flinching an eye. Masabi ko, malinis po tayo dyan kay Alice Guo, wala tayong pakialam dyan. Sa pagtakas niya, hindi rin ako tumatanggap ng pera sa kanya.
Kasamang tumakas ni Alice ang sinasabing kapatid niya na si Sheila na nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation. Ayon sa Bureau of Immigration, inilipat siya roon dahil sa security concerns. Nasa kustodiya naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC si Tony Yang, kapatid ni dating Economic Advisor Michael Yang. Pinag-aaralan ng NBI at ng mga prosecutor na magsampa ng reklamong falsification and use of alias sa kanya.
Para hindi na siya ma-deport, para may dahilan na siya maiwan sa Pilipinas at harapin ang mga kasong kriminal.
Inamin kahapon ni Yang na Chinese national siya, pero tinulungan daw siya ng kanyang lolo para makakuha ng birth certificate na inisyu sa Pilipinas. Iniimbestigahan daw ng iba't ibang ahensya ang posibleng kaugnayan ni Yang sa mga POGO.
Titingnan yung mga iba-ibang mga negosyo ni Tony Yang, no? Yung warehouse, yung possible POGO, para tingnan kung anong mga pwedeng maging mas mabigat na krimen sa kanya, no?
Mayroong deportation case sa Bureau of Immigration si Yang dahil sa misrepresentation at undesirability. Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Isiniwalat ng isang dating undersecretary ng Department of Education ang natanggap umano niyang sobre buwan-buwan na galing umano kay Vice President at nooy Education Secretary Sara Duterte. Sagot naman ng bise nang solicit umano ang dating undersecretary gamit ang kanyang pangalan. Saksi si Oscar Oida.
Sa loob ng 9 na buwan mula February hanggang September 2023, habang nanunungkulan bilang Head of the Procurement Entity ng Department of Education o DepEd, buwan-buwan umano nakakatanggap ng envelope si dating DepEd Undersecretary Gloria Jumamil Mercado. Ang laman, tig 50,000 pesos kada envelope.
I-turn over ko na yung envelope.
Madalas daw ang nag-aabot sa kanya ng envelope ay si Assistant Secretary Sunshine M.
The envelopes were the
Fajarda. At
Kuha po
money.
ang sabi, galing daw ito kay Vice President Sara Duterte.
yung
So it says
envelope.
Sa gitna ng pagdinig, inilabas niya ang mga sobre.
hope and the amount is there. Ang sakit naman nun, ordinaryo lang akong trabahante tapos inano ka ng vice president, di ba?
Ayon kay Mercado, kahit kailan ay hindi daw niya binuksan ang mga nasabing envelope noong nanunungkulan pa siya sa DepEd.
Was almost opening the teaching load was already I sought some advice and they just advised me to donate it to a non-government organization, which I did.
Nang magretiro na.
And that's the only time that I opened those envelopes in front of the people that I was donating it. And it was 50,000 per envelope.
The reason why you are considering all these concerns is because you believe that the envelope is a bribe. Do you agree? Yes or no, ma'am?
It's kind of harsh word to use, bribe, because if
Or should I say, it is a means to influence your decision being the hope?
oh, mommy, it could be.
Sa kanyang affidavit, sinabi ni Mercado na noong October 2023, sinabihan daw siya ni Attorney Reynold Munsayac na dating Assistant Secretary ng DepEd for Procurement tungkol sa isang bidding.
He suggested in the presence of other officials who was with me that the bidder should just discuss among themselves. Mag-usap-usap na lang para hindi masayang yung pera ng 2023. I firmly asserted that the procurement must be implemented and conducted in strict adherence with the rules.
The chair would like to recognize Congressman Rodrigo Marcoleta.
Kasunod umano nito, ipinatawag na raw siya ng Chief of Staff ng Vice Presidente na si Zuleika Lopez at pinagbibitiw na siya sa kanyang katungkulan.
With the
I'm not sure. I was informed that I should tender my resignation effective that day. I refused to resign and I insisted on departing from service through voluntary retirement. The timing of my meeting with Ms. Zuleika struck me as more than coincidental. It gave me the impression that my candid responses was the real reason behind the push to relieve me of my office.
Sasang-ayon po ba kayo if I would say na yung pagtanggi nyo kay Attorney Reynold Munsayac na pag-usapan na lang yung 2022 continuing fund, ang dahilan kung bakit kayo pinagre-resign ni Attorney Zuleika?
That's very speculative, ma'am.
From your point of view, ma'am, it can be right, it can be wrong, but from your point of view.
It could be.
Pinabulaan na naman ni Attorney Munsayac ang pahayag ni Mercado.
Wala akong dahilan o interes o inklinasyon na magbigay ng isang illegal na order sa isang publikong lugar na may mga tao na hindi ko man lang kilala. Sabi ko, ano ang plano nyo dyan? Kasi kung itutuloy nyo yung post-qualification at maglalapse yan, hindi na aabot yan sa December 2023. So mag-decide na kayo kung ire-rebid nyo yan. Kasi kung ire-rebid nyo yan, hindi masasayang yung pondo, mayu-utilize pa yan bago mag-end yung 2023.
Sa isang press conference kanina, sinabi ni VP Sara Duterte na kaya daw pinagbitiw si Mercado ay dahil sa issue ng trust and confidence.
Nag-solicit siya ng 16 million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization.
Inilabas ng OVP ang isang liham na pirmado ni Mercado kung saan ay binanggit ang pangalan ni Vice President Sara Duterte. Kalakip nito ang breakdown ng mga kagamitan at total cost na nagkakahalaga ng 16 million pesos. Bagay naman na sinagot ni Mercado sa hearing.
So we made a presentation to almost all the corporations. And then some of the corporations appreciated that it's a very important program. So some of them committed. I explained properly. I did not solicit. There's no money involved there. These are equipments. Walang cash po doon. Equipment siya na ito-turn over sa DepEd. So I feel very sad that up until now, the VP has not been appraised, as I explained it to her people.
Sa kanyang opening statement naman, sinabi ni Congressman Joel Chua na may mga naririnig siyang akusasyon at insinuations sa kanilang komite na ito raw ay isang political exercise o atake sa isang individual. Klinaro ni Chua na nais lang daw ng komite na matiyak kung paano nagastos ang sinasabing confidential fund ng OVP.
I must stress at this point that the sheer vastness of these potentially misused funds sets this matter apart from other instances of irregularity and disallowance. These amounts easily surpass the threshold for the crime of plunder under our laws.
Hinihingan namin ng reaksyon dito si Vice President Duterte. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Tila bomba ang sumabog sa kasagsagan ng sunog sa isang bahay sa Legazpi City, Albay. Patay ang alagang aso na may-ari ng bahay. Walang ibang nasaktan at sa inisyal na investigasyon, tangke ng LPG ang sumabog sa sunog na iniimbestigahan pa ang sanhi. Mga kapuso, para iwas sunog at aksidente, laging tandaan, suriin mabuti kung may tagas ang tangke ng LPG. Ilagay ito sa lugar na may tamang bentilasyon. Hindi rin ito dapat naiinitan o direktang natatamaan ng sikat ng araw. Naiahon na sa dagat ang oil tanker na Jason Bradley batay sa mga litrato inilabas na kinontratang salver o kumpanyang tagasalba ng barko. Sa ngayon, humingi na ng industrial oil samples mula rito ang NBI, Customs at Marina o Maritime Industry Authority. Lumubog ang barko noong July 27 sa Mariveles, Bataan at nagdulot ng pagtagas ng langis. Subject ng warrant of seizure and detention ng Customs ang barko na iniimbestigahan dahil sangkot umano sa paihi o oil smuggling. 91 araw na lang mga kapuso at Pasko na. At kung gusto niyo po ng mala happiest place on earth na pasyalan, aba hindi na kailangan mag-abroad. Dahil isang Christmas park ang dinarayo sa San Fernando, Pampanga. Tampok dito ang iba't ibang cartoon at animated characters na regular na nagpo-perform doon. Pwede pang ma-experience ang White Christmas sa kanilang artificial snow. Marami ring atraksyon na perfect for picture taking. Hindi lang kids at kids at heart ang mag-enjoy dahil pwede rin magsama ng pets. Philo Carats are ready to love ngayong Enero once more. Dahil magbabalik Pilipinas ang God of Music na 17 para sa kanilang two-night concert sa Bulacan. Bahagi po yan ang kanilang 17 Right Here World Tour. Bittersweet ang announcement dahil hindi makakasama sa tour si Jun. Pati na si Jeonghan na mag-e-enlist na sa military bukas. Sa isang Weverse post, nagpaabot siya ng well wishes sa Carats at sinabing magbabalik siya. Patuloy daw niyang susuportahan ng members sa kanilang activities gaya ng promotion para sa album nila na Spill the Feels. Bigatin ang napamaskuhan ni Herlene Budol matapos niyang mangaroling.
Everlasting boys and girls and fantasy. Hey.
First time daw ni Herlene na makatanggap ng pamaskong 1,000 piso. Nangyari po yan kasunod ng guesting ni Jose Mari Chan sa Kapuso Variety Show na TiktoClock, kung saan isa sa mga host si Herlene. At dahil sa game na pagtugon sa pangangaroling, natawag tuloy ang singer na Chanta Claus.
Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.